Habang nakasakay ang isang masarap na dalaga sa tren, naramdaman niyang may lumalames sa kanyang wet po. Sa sobrang kasibakulan ng lalaki, pati ang kanyang malaking pakwan ay nilamas-lames din ito. Wala nang nagawa ang dalaga at napasandal na lang ito sa salamin sa sobrang sarap. Biglang nagulat ang dalaga nang ilabas ng lalaki ang kanyang maugat na hotdog at kiniskis-kiskis ito sa kanyang masikip na lagusan. Nang makababa sa tren, sinalubong siya ng kanyang kaibigan at sabay silang naglakad patungo sa kanilang eskwelahan. Habang nakahiga, makikita natin ang mga malalaman at masasarap na pangangatawan ng dalaga na talaga naman mapapalulo ka na lang. Samantala, nagtungo siya sa bahay ng kanyang kababata upang ibigay ang daladala nitong pagkain. Habang naghuhugas ang dalaga ng kanilang pinagkainan, nilapitan siya ng lalaki at hinimas-himas nito ang kanyang malaking pakwan. Subalit sinabi ng dalaga na kulang pa ang ginagawa ng lalaki at nais niya ng mas matinding bakbakan. Dahil doon ay walang umpay siyang binembang ng lalaki hanggang mailabas nito ang kanyang likido. Nang matapos ang kanilang matinding gyera, makikita ang dalaga na naubos ang lakas. Kung nabitin ka sa ating video, mag-like at follow na sa aking page para updated ka sa mga susunod ko pang mga masasarap na video na parating. Umpisahan mo nang hanapin ang anime dahil siguradong mapapalulo ka sa ganda ng bida. Ilalagay ko na lang sa comment section ang title ng ating video. Maraming salamat, hanggang sa muli.